Kalsadang kagagawa pa lang sinisira agad. Kasama yan sa sinita ng ilang senador sa nagpapatuloy na budget hearing para sa pondo ng D P W H sa susunod na taon. Pero dumipensa ang kagawaran. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Kadalasan na ang eksenang ito ng reblocking ng mga kalsada na ginagawa para maisaayos ang mga sirang daan. Pero sinita ni Senador Erwin Tulfo ang D P W H sa budget hearing sa Senado dahil sa napansin niya kahit bagong gawa pa naman ang kalsada, sumasalang agad sa reblocking. May hinala rito ang senador.
I would just like to add, uh, sana, Secretary, i- ito pong mga sinasabing duplication, could this be yung sinasabi ng mga kababayan natin na nirereklamo, nakatatapos lang ng project, bubungkalin na naman, sisirain na naman? Kaso mo, sinira po yung kalsada eh. Ang pinaka-common practice po dyan, Mister Chair, uh, Mister Secretary, yung may drill, dinidrill ka agad yung mga, kasi semento lang, hindi pa nga halos tuyo, dinidrill na naman after few weeks para mapondohan na naman. That's very ironic, Mister Chair, Mister Secretary.
Tiniyak naman ni D P W H Secretary Vince Dizon na tinutugunan nila ang problemang ito, katulad ng panukala ng pagkakaroon ng pre-audit ng Commission on Audit imbis na post-audit lamang.
Pero sa ngayon po, lahat ng reblocking, uh, except for yung halimbawa, uh, inaayos yung linya ng tubig o inaayos yung drainage, uh, pinahinto po natin. Meron kaming kinakraft po ngayon na siguro sa mga ilang uh, linggo eh matatapos na, clear guidelines. Kailan ba pwedeng o kailan ba dapat mag-reblock? No?
Napansin naman ni Senate Committee on Finance Chairperson Sherwin Gatchalian ang tila paglobo ng budget ng farm-to-market roads.
Nadagdagan ng sixteen billion. So, ang punto ko kasi, naglilinis po tayo
Natanong ngayon ng senador kung nasa network plan ba ito ng Department of Agriculture.
from sixteen billion to thirty-two billion. So, nadagdagan ng sixteen billion. So, ang punto ko kasi, naglilinis ho tayo sa D P W H na i-transfer naman natin sa D A. Kasi kung hindi pasok sa master plan ho ninyo, di hindi magagamit ng ating mga magsasaka at mangingisda yung F M R.
Chair. Um, it has yet to be validated. It's possible that some would be feasible, and but they, there might be possibility that uh, some will not be feasible.
Not
Ngayon namang aalisin ang locally funded na flood control projects. Ang tanong ngayon ng mga senador sa D P W H, papaano na kapag nagkaroon ng mga pagbaha? Depensa ni Dizon, hindi naman ibig sabihin ay wala na silang gagawin.
Meron pong naiwan na fifteen point seven billion na flood control for foreign assisted projects. Talaga naman pong makakasiguro tayo na hindi mananakaw yung pondong yan. At massive clearing ng ating mga waterways.
Nauna nang tiniyak ni Gatchalian na on track ang pagpasa ng Senado sa panukalang budget ng pamahalaan. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.